Ay, yung nag-uploading reel yun.
Jay, ngalan?
Wilgie Mansayon. Play ko na. Naka-play na?
Oo, play na. Hello, pobreng bikers. Ay, ako makara sa akon nga ginaobrahan, no? May gin-ayos ako nga bike, gin-sponsor ni Ma'am, ano to? Ma'am
Pem Melioroso Andrade.
Ken?
Pem.
Pem Andrade.
Melioroso Andrade.
Gin-donate na kay Manong nga
Wilgie Mansayon.
Linje?
Wilgie Mansayon.
Wilgie Mansayon. Nga nagalako it mga
dayok, ginamos.
Mga dayok, ginamos.
Mga chicharon, sari-sari.
Sari-sari, ingredients, anang sidecar ay kahoy.
<laughs>
Ngani ay ginobrahan, ginbakae ni Ma'am Jim, ano to, Jim?
Ma'am Pem.
Jim Mansayon.
Melioroso.
Sidecar.
Andrade.
Kara, akon nga mission ay ga-assemble kara, agud matibay. Asembolon ta ra anang bike kara, agud di magkabudlay. Si Boss Archie, kunta ay ma-sponsoran man da, bisan pang-diaper it anang unga lang nga PWD. Idol man kita. Boss Archie, baka naman dyan. Ya pa, abo pang bike ya.
Yan, abo pang bike.
Lang.
Pangbakae lang ro problema, boss, no?
Ugod lang.
Ugod lang.
Ay,
Ayan, salamat Manang Pem Melioroso Andrade sa binigay mong bike, pati sidecar. Hindi na po ako mahihirapan maglako, magpadyak dahil ayan, kondisyon na kondisyon, brand new ang bike tsaka sidecar. Binili sa Golden Arms, Kalibo, Aklan. Ayan, si Pobreng Biker, siya ang nag-assemble.
Amigo dyan, shout out.
Ayan, shout out sa mga manunood, pati sa mga customers ko. Ayan. Hello. <laughs> Ayan, salamat, Pobreng Biker. Malapit ko nang masakyan ang aking bike na bigay ni Manang Pem Melioroso Andrade. Hello, Ma'am Pem. <laughs>
Okay, apil lang minutes. Di ba? Ay, ako, di ba? Internet man.
Oh. Ayan ang sidecar na ikakabit ni Pobreng Biker. Ayan. Malapit na. Pag matapos na ang bike, yan naman. Ang sidecar naman ang gagawin ni Pobreng Biker. Yan. Okay. O, sinong gustong bumili ng bike, marami pa dito. Yan, sa Golden Arms, Kalibo, Aklan. Yan. Follow lang kayo kay Pobreng Biker. Yan. Dalhin nyo lang dito sa Golden Arms kay Pobreng Biker pag may papaayos kayo. Mura ang pyesa. Mura ang bike, mura ang sidecar. Yan, salamat kay Manang Pem Mellioroso Andrade sa pagbigay niya sa akin ng bike na may sidecar panghanap buhay ko. Yan, abangan nyo ako sa mga baryo-baryo. Maglalako ako ng bagoong, dayok, ginamos, bagoong hipon, bagoong isda. Yan, may chicharong baboy, may ang kapis-kapis na shell, may ang kulapot. Yan, abangan nyo ako maglalako pag natapos na ni Pobreng Biker ang aking bike na binili ni Manang Pem Mellioroso Andrade. Yan.
Yan ta lang, sidecar lang.
Ayun, sidecar na lang daw, sabi ni Pobreng Biker, ang kulang. Larga na, makakauwi na ako sa Dungon West. Ayan si Sir, ang may-ari ng Golden Arms. Ayan, bili kayo. Ayan, pumunta lang kayo dito. Ayan, si Ma'am, maasikaso, tinulungan ako sa pagpili ng bike.
Ayan, manood din kayo sa reels ko. Ako si Will G. Robelo Mansayon. Ayan, matatapos na ang paggawa ni pobreng biker. Ayan, ang ganda ng bike. Ayan, ganda ng napili ko na binigay ni Manang Pem Mellioroso Andrade. Ayan, mas lalong gaganda pag makita na na nakakabit ang sidecar. Na, ing baken ako ni Manang Pem ya it bike ag sidecar, pre, oh. Pem nga ay Nong Junjun Abugadji nga. Ano? Ay, gintawgan na nako. Ay, niya nga, ano, 11.
Ay, na? Okay na?
Okay.
Okay na, shout out sa mga amigo dyan. Hasta anay kara, ay busy pa ako, gatakod pa ko't side wheel.